Yan, magandang umaga mga ka-good vibes. Yan, meron na naman tayong panibagong advice, pero hindi na to bago sa inyo dahil palagi naman itong nai-advise ng kahit na sinong tao. Ito kasi yung basic na paalala para sa atin na huwag tayong maging emosyon masyado sa mga bagay-bagay, sa mga nangyayari sa paligid natin. Huwag tayong maging emotional kung saan ay napapabayaan na natin yung sarili nating manners, di ba? Yung attitude natin nagiging masama na rin. Marami kasi sa mga kababayan natin ang pagka nakakapa, nakakapanood sila ng mga bad news, mga, mga nangyayaring negatibo sa environment natin, which is nor- parang normal na yung kwan eh. Normal na ngayon yung nakakakita tayo ng mga masasamang nangyayari. At nais ko lang linawin sa inyo mga ka-vibes na kapag ka nagpa-apekto ka dyan, nagpadala ka sa emosyon mo, dadalhin ka lang yan sa kasalanan. Ano bang magagawa ng puot at galit, di ba? Ano bang magagawa ng pambubuli at panglalait? Ikaw din lamang ang lugi dyan dahil ikaw yung nagkakasala, hindi sila. Di ba? Kita nyo ah, kapag may tao, may prominenteng tao, public servant na nagkamali, tapos binabash ng mga kapwa niya, tapos tayo na madla, binabash din natin siya, sinasabihan natin ng masasakit na salita, winawalang hiya natin, dinadamay pati mga pamilya. At the end of the day, sino ba yung kwan, sino ba yung panalo, di ba? Ikaw, nagka-stress ka pa, plus nagkasala ka pa sa Diyos, di ba? So sino ang talo dito? Tayo din lang na nagbabado, nagbabato ng mga masasamang salita sa kapwa natin. Lo, lahat tayo talo dito. Pero kung magiging matalino tayo sa bawat actions na ginagawa natin, ito yung dapat natin i-consider. Pagka sinabi ko ba ito, matutuwa kaya ang Diyos na nakakakita sa akin, di ba? Yan yung dapat nating i-consider sa lahat. Huwag nating i-please yung mga tao, yung boss nyo, yung idol ninyo. Huwag na natin silang i-please na kailangan pa nating magkasala para lang makita nila na tayo ay solid followers nila, di ba? Tandaan ninyo na ang ating Panginoong Diyos ay mapanigbug, mapanibughong Diyos. Alam niyo bang ibig sabihin nun? Ang ating Panginoong Diyos, ayaw niya na may dinodiyos ka pang iba. Kung, kung, kung saan halos nagpapantay na yung pagmamahal mo sa dalawa, nagmahal na mahal mo yung tao, na halos higit na siya sa Diyos kasi siya lagi ang bukang bibig mo, siya laging pinaglalaban mo, pero hindi mo nga magawang ipaglaban ng Diyos, di ba? Hindi mo nga magawang sundin yung mga kalooban niya. Pero alang-alang sa tao, kaya mong pumatay, kaya mong gumawa ng masama, kaya mong manakit ng kapwa mo dahil lang sa pagtatanggol sa tao. Ang dami nating nabulag sa mga ideolohiya natin, sa mga prinsipyo natin na temporary lang naman lahat. Lahat ng pinaglalaban natin dito sa lupa, temporary lang yan. Ba't mo sasayangin yung kaluluwa mo pakikipagdigma dito sa lupa kung pwede ka namang manahimik, maging payapat, maging makadiyos na lamang? Kung meron kang mga pagsubok diyan na hindi mo kayang labanan, huwag mo hayaang magkasala ka. Ipasa Diyos mo na lang kasi yun ang trabaho ng ating Panginoong Diyos. Kapag hindi mo kayang laban, ibigay mo sa Kanya. Kasi kung tama yan, tamang pinaglalaban mo, laging may paraan ng Panginoong Diyos dyan. Hindi tayo pa babayaan yan. So kung nananahan tayo sa mga sarili nating kakayahan, pwede pa tayong magkasala, pwede pa tayong mapahamak. Pero ang taong nananahan sa kakayahan ng Diyos, nagtitiwala sa Diyos, wala pa akong nakilalang tao na nabigo na nagtiwala sa Diyos eh. Ganun lang kasimple yun. So, Dapat, kwan lang, good vibes lang tayo palagi. Smile lang, di ba? Nakakapogi pagka, pagka kwan ka, positive person ka. Di ba?